Hello mga kamams vlog, meron po tayong another tutorial ngayon. Ito is about kung paano natin malalagyan ng picture yung screenshot ang hindi matatakluban yung nakasulat. Ano. So kung interesado ka, panoorin mo hanggang dulo.
Una, punta tayo sa ating mga CapCut. Then, click ang photo editor. Dito, pili lang tayo ng isang screenshot natin. Then, click ang add photo. Dito, pipili lang tayo ng isang picture na ilalagay natin. Ano, halimbawa ito. Ito yung napili ko. Then, palalakihin natin siya na kasing sukat ng ating screenshot. Ano, gagamitan natin siya ng dalawang daliri natin para magpantay siya doon sa sukat. Ano. Then, click opacity. Dito, kayo nang bahala kung gaano kalinaw or kalabo yung gagawin nyo. Ano. So, adjust nyo lang siya ng ayon sa gusto nyo, mga kamams vlog, para mas komportable yung ginawa nyong video. Ayan, ganyan lang siya. Yun ang bahalang magtansya kung ano yung linaw or labo na gagawin nyo. Kapag okay na yan, click lang nyo lang yung export. Then, click done, follow and share.